Naglalakad mag-isa patungo sa isang retreat house, nagdadalawang isip na hiwalayan ang aking asawa dahil sa sobrang liit ng kanyang bagay. Doon, nakita ko ang isang taong hindi ko inaasahan. Ang matalik na kaibigan ng aking asawa, na may napakalaking bagay, ay nasa katabing kwarto. Habang kami ay nagbabarbecue at umiinom ng alak, biglang napunit ang kanyang pantalon at lumabas ang isang napakalaking bagay sa aking harapan na halos hindi ko mapaniwalaan. Sa katunayan, mula pa noong bata pa siya, pinag-uusapan na siya ng lahat kung paano raw kakayanin iyon ng sinuman. Sa mga salitang iyon, mas lalong bumilis ang tibok ng aking puso at gulo ang aking isip. Ano kaya ang nangyari sa akin ng gabing iyon? At paano kaya nagbago ang aking buhay? Ngayon, ikukwento ko sa inyo ang nakakagulat na kwento na naranasan ko. Bago tayo magsimula, pindutin ang subscribe at like sa kanang ibaba ng video. Lahat ito ay libre. Ako si Aling Minda, 55 taong gulang ngayong taon. Noong bata pa ako, madalas akong tawaging maganda at pinapansin saan man ako magpunta. Ngunit sa mahigit 30 taon ng kasal, lalong lumayo ang loob ko sa aking asawa. Hindi na kami nagkakasundo at mas madalas kaming nag-aaway dahil sa maliliit na bagay. Higit sa lahat, wala akong niminsan na naramdaman ang kasiyahan sa aming pagtatalik. Ang aking asawa ay may napakaliit at mahinang ibagay, kaya namuhay ako ng tila nakalimutan ko na ang aking pagkababae. Para mawala ang aking pagkadismaya, araw-araw akong baliw na nag-ehersisyo sa Gifit, nagpapawis ako sa treadmill at pinatitibay ang aking mga hita at balakang sa squats. Sa pagtingin ko sa aking matipunong katawan sa salamin, pansamantala akong nakakahanap ng ginhawa. Doon, palaging may mga tingin ng mga lalaki na sumusunod sa akin. Lalo na ang mga tingin na nakakasulasok na nararamdaman ko tuwing yumuyuko ako at inilalabas ang aking balakang. Nakakainis man ang mga tinging iyon, ngunit kakaibang nagbibigay din ito ng magandang pakiramdam. Minsan, habang pauwi ako mula sa Gife, nilapitan ako ng isang binatang lalaki at kinausap. "Miss, pasensya na po, pero gusto ko lang sabihin na ang ganda niyo po. Gusto ko po sana kayong imbitahan ng kape. Pwede niyo po bang ibigay ang inyong numero?" Sandali akong nag-alinlangan, ngunit mabilis akong bumalik sa katinuan at sinabi, "Pasensya na. May asawa ako." Pagkatapos ay mabilis akong lumayo. Ngunit pag-uwi ko, pagkatapos maligo, at ng gabing iyon, nang patayin ko ang ilaw, muling bumagsak ang aking puso dahil sa walang pakialam na sinabi ng aking asawa, "Patayin mo na ang ilaw. Huwag ka nang gumawa ng ingay na walang saysay." Sa mga salitang iyon, wala akong nasabi at humiga ako sa ilalim ng kumot. Ang aking asawa na nakahiga sa tabi ko ay tila isang estranghero, napakalayo. Ganoon ako, tiniis ko na naman ang isa pang araw.
Ilang araw pagkaraan, isang Sabado iyon. Pagka-uwi ng aking asawa mula sa trabaho, agad siyang nagsalita. "Ngayong gabi, darating ang kaibigan kong si Mang Tonyo. Iinom kami kaya maghanda ka ng pulutan." Agad na bumagsak ang aking puso. Ang pangalang Tonyo ay hindi bago sa akin. Alam kong matalik na kaibigan siya ng aking asawa. Ngunit ang katotohanan na makikita ko siya sa bahay sa unang pagkakataon ay nakaramdam ako ng pagkadismaya. Inihanda ang hapagkainan at umupo ang aking asawa at si Mang Tonyo magkaharap. Buti na lang at si Mang Tonyo ay nakakatuwa at madaling kausapin. "Simula nang mag-divorce ako, medyo malungkot ako. Masaya akong nakasama kayo para tumawa kahit saglit," sabi niya ng kalmado, ngunit may bakas ng kalungkutan sa kanyang ekspresyon. Ang aking asawa naman ay puro yabang lang sa kanyang trabaho. Nagpilit akong ngumiti, ngunit lalong lumayo ang loob ko. Ngunit biglang, napunta ang aking tingin sa isang hindi inaasahang lugar. Isang kakaibang presensya ang nakita ko sa itaas ng pantalon ni Mang Tonyo habang siya ay nakaupo. Sa sandaling iyon, tila nawalan ako ng hininga. Mayroon sa aking harapan ang isang napakalaking bagay na hindi maihahambing sa aking asawa. Dali-dali kong inalis ang aking tingin. Ngunit gulo na ang aking isip. Bakit ko iniisip ang ganito? Hindi ito dapat. Habang sinisisi ko ang aking sarili, nakaramdam ako ng kakaibang pakiramdam sa aking sarili na patuloy na napapatingin sa direksyong iyon. Nang matapos ang inuman, tumayo si Mang Tonyo at sinabi, "Simula nang mag-divorce ako at namuhay mag-isa, madalas akong malungkot. Masaya akong nakasama kayo para tumawa kahit saglit." Ang mga salitang iyon ay tila tumama sa aking puso. Nang gabing iyon, hindi ako makatulog. Ang napakaliit na bagay ng aking asawa at ang napakalaking bagay ni Mang Tonyo ay salit-salit na lumalabas sa aking isip at patuloy kong inihahambing ang dalawa. Hindi dapat ito, sinisi ko ang aking sarili, ngunit hindi madaling nawala ang aking pagkabalisa. Pagkatapos ng ilang araw, hindi pa rin humuhupa ang aking nararamdaman, kaya nagsumbong ako sa aking matalik na kaibigan. Sinabi ng aking kaibigan, "Minda, magbakasyon ka mag-isa. Mag-isip-isip ka sa isang magandang lugar." Ang mga salitang iyon ay tumama sa aking puso. Nagsinungaling ako sa aking asawa na mailibing ng kaibigan, nag-impake ng gamit at nagtungo sa Tagaytay. Habang dumadaan sa bintana ng bus ang mga bundok at ilog, pansamantala akong nakahinga ng maluwag. Walang nakakakilala sa akin dito, kaya magpapahinga ako ng payapa kahit saglit. Ganoon ko inaliw ang aking sarili at dumating sa retreat house. Habang nag-check-in ako sa front desk, nanigas ang aking katawan sa pamilyar na boses na narinig ko sa tabi ko. Paglingon ko, nakita ko si Mang Tonyo na nakatayo doon. Paano nangyari ang ganoong pagkakataon? Biglang kumabog ang aking puso. Si Mang Tonyo ay nagulat din at tumingin sa akin.
Ay, si Aling Minda pala. Napakaliit ng mundo. Nagulat ako at nagpilit akong ngumiti. Nga po. Nakakatuwa na nagkita tayo rito. Ngunit habang nag-aalala, kakaibang mayroong kilig sa aking pakiramdam. Kinagabihan, habang naglalakad ako sa paligid at papasok na sana sa aking kwarto, nilapitan ako ni Mang Tonyo at sinabi, "Siguro po, malungkot kayong mag-isa ngayong gabi. Gusto niyo po bang mag-barbecue kasama ako?" Sa sandaling iyon, isang hindi ko maintindihang pag-asa ang sumibol sa loob ko. Ngunit hindi ko ito ipinakita. Sige po, medyo boring din mag-isa. Sabay na tayo. Nagpilit akong maging kalmado at tumango, ngunit kumakabog ang aking puso sa tuwa. Habang naluluto ang karne sa ibabaw ng uling at kumakaluskos ang apoy, tila nilalaro ang aking tainga. Matapos ang ilang baso ng beer, unti-unting lumuwag ang atmosphere. Sa simula, nagtawanan kami at nag-usap tungkol sa panahon at mga lugar na pinuntahan, ngunit habang tumataas ang tama ng alak, naging mas seryoso ang mukha ni Mang Tonyo. Sa totoo lang, sobrang hirap ko nang mag-divorce ako. Dahil sobrang laki ng bagay ko kaysa sa iba, tila naging pahirap ito sa aking asawa, sabi niya ng kalmado. Nagpatuloy siya sa pagsasalita. Palagi akong sinasabihan ng aking asawa, halimaw ka ba? Hindi ka tao. Bakit ba ganoon kalaki iyan? Sobrang sakit, mamamatay na ako. Ang mga salitang iyon ay sariwa pa rin sa aking tainga. Sa huli, dahil sa paulit-ulit na problema, nagtapos ang aming relasyon. Nagulat ako sa kanyang sinabi. Ito ay kabaligtaran ng problema ng aking asawa. Ang aking asawa ay sobrang liit kaya wala akong niminsan na naramdaman ang kasiyahan, samantalang si Mang Tonyo naman ay sobrang laki kaya humiwalay siya sa kanyang asawa. Mayroong kakaibang damdamin na mahirap ipaliwanag na sumisibol sa aking puso. Kinakabahan ako at nilalaro ang baso ng beer, iniiwasan ang kanyang tingin. Ngunit sa halip na pagkadismaya, mas nangingibabaw ang kuryosidad sa aking puso. Anong pakiramdam kaya ang makipagtalik sa isang lalaking may ganoong katibay na bagay? Isang imahinasyon na hindi ko dapat gawin ang umikot sa aking isip. Sinusuri ni Mang Tonyo ang aking ekspresyon at nagpatuloy sa pagsasalita. Tahimik naman ang pamumuhay ng mag-isa, ngunit wala halos akong dahilan para tumawa. Masaya akong nag-uusap at tumatawa kasama si Aling Minda sa harap ng uling. Pakiramdam ko ay nabubuhay muli ako matapos ang matagal na panahon. Ang kanyang tingin ay hindi mapaglaro at puno ng sinseridad. Sa mga salitang iyon, tila tumama ang aking puso, naging mainit at pagkatapos ay naging komplikado. Hindi. Kaibigan ito ng aking asawa. Ngunit tama ba na namuhay ako bilang isang babae hanggang ngayon? Gulo ang aking isip at nadala ako ng alak.
Habang lumilipas ang oras, lalong lumalim ang pag-uusap. Nagsimula akong magkwento ng mga bagay na hindi ko kailanman sasabihin. Sa totoo lang, matagal na kaming malayo ng aking asawa. Pinagsasamahan lang kami ng aming obligasyon. Walang dahilan para tumawa at hindi kami nagkakaintindihan. Sa totoo lang, sobrang liit ng bagay ng aking asawa, kaya wala akong ni minsan na naramdaman ang kasiyahan bilang isang babae. Nagulat ako sa sinabi ko, ngunit tahimik lang na nakikinig si Mang Tonyo. Pagkatapos ay tumango siya at sinabi, ganoon pala. Medyo naiintindihan ko. Akala ko, ang malaki ay laging maganda, ngunit para sa iba, sobra at nakakapahirap pala ako. Sa sandaling iyon, tumalsik ang apoy mula sa uling, at mas lalong lumakas ang tunog ng pagluluto ng karne. Matagal kaming tahimik na uminom ng alak, at mayroong kakaibang tensyon na dumaloy sa pagitan ng aming hininga at tingin. Sinubukan kong pigilan ang aking sarili. Hindi. Hindi dapat ito. Ngunit bakit ba ganito ang tibok ng aking puso? Sinubukan kong isipin na dahil lang ito sa alak, ngunit ang panginginig ay sobrang totoo. Pagkatapos kong ubusin ang baso ng beer, namula ang aking mukha. Hindi ko alam kung dahil sa init ng uling o dahil sa damdamin ng aking asawa. Sinubukan kong iwasan ang tingin ni Mang Tonyo at yumuko, ngunit patuloy na nag-aalangan ang aking puso. Sa huli, hindi ko na natiis at sinabi ko ang aking nararamdaman. Sa totoo lang, dahil sobrang liit ng bagay ng aking asawa, namuhay ako ng hindi man lang nasiyahan. Ngayon, naiisip ko na rin ang divorce. Sa tuwing naiisip ko ang aking asawa, sobrang nalulungkot ako, at pakiramdam ko ay walang saysay ang lahat ng araw na tiniis ko. Habang nagsasalita ako, dumaloy ang luha. Nagulat ako at mabilis kong pinunasan ito gamit ang aking kamay, ngunit narinig na ang pag-iyak ko. Nang makita iyon, maingat na lumapit si Mang Tonyo. Inilagay niya ang kanyang kamay sa aking balikat at tahimik na hinagod ako. Aling Minda, matagal mo na palang tiniis ang lahat ng ito mag-isa. Pwede mo na ngayong bitawan ang sakit na iyan. Sa kanyang mahina at malambot na boses, mas lalo akong napaiyak. Sa sandaling iyon, habang yumuyuko ako at umiiyak, dumaan ang tingin ni Mang Tonyo sa aking mga binti. Nang makita niya ang matitipunong hita na nahasa sa pag-ehersisyo, naramdaman ko na tumugon ang kanyang katawan. Nanginginig ang kamay na nakapatong sa aking balikat, at agad na umalsa ang kanyang pantalon, pagkatapos ay may tunog na F-book, biglang napunit ito. Sa sandaling iyon, nagulat ako at nawalan ng hininga. Isang napakalaking bagay ang lumabas mula sa kanyang pantalon. Mabilis na kumabog ang aking puso sa tanawin sa aking harapan at nag-init ang aking mukha. Si Mang Tonyo ay namula ang mukha at mapanuksong ngumiti. Ay, pasensya na po. Talaga po, tumitigas ito ng walang paalam.
May halo ng kahihiyan at kakaibang pagmamalaki sa mukha ni Mang Tonyo. Sa sandaling iyon, hindi ko na maiiwasan ang aking tingin. Sa harap ng napakalaking presensya na hindi maihahambing sa aking asawa, pakiramdam ko ay sumabog ng sabay-sabay ang aking pagkauhaw. Gulo ang aking isip, ngunit sa huli, hindi ko na napigilan ang aking damdamin. Bago pa man matuyo ang aking luha, gumalaw na ang aking katawan at hindi ko namalayan na lumapit ako kay Mang Tonyo at hinalikan siya. Nagulat din siya sandali, ngunit agad niya akong niyakap ng mahigpit. Nagkadikit ang mga anino ng dalawang tao sa ilaw, at lalong naging marubdob ang halik. Nagyakap kami ni Mang Tonyo at pumasok sa kwarto. Hindi na kami makahinto. Pagpasok namin sa kwarto, mabilis na kumabog ang aking puso. Malambot ang ilaw at hangin lang ang naririnig mula sa labas ng bintana. Kanina, nanginginig ako dahil sa luha at alak, ngunit ngayon, nanginginig ang buong katawan ko dahil sa ibang dahilan. Tumingin sa akin si Mang Tonyo at sinabi, "Aling Minda, ayos lang po ba kayo? Kung sakaling pagsisisihan niyo, sabihin niyo po ngayon." Ngunit ang kanyang tingin ay nababalot na ng parehong apoy na nararamdaman ko. Sa halip na sumagot, niyakap ko siya. Isang init na hindi ko pa kailanman naramdaman ang bumalot sa aking puso. Ilang beses kong inulit sa aking sarili, hindi. Hindi dapat ito. Ngunit hindi ko na kayang pigilan pa. Ang kilig at panginginig na hindi ko kailanman naramdaman sa piling ng aking asawa ay yumayanig sa buong pagkatao ko sa sandaling ito. Nang tumagos ang kanyang mga labi sa aking labi, nawalan ako ng ulirat. Sa pagdikit ng aming mga hininga, pakiramdam ko ay babagsak na ako. Sa sandaling iyon, napagtanto ko sa wakas kung gaano pala ako nauuhaw sa loob ng ilang dekada. Sa piling ng aking asawa, namuhay lamang ako bilang isang asawa, ngunit sa sandaling ito, muli kong naramdaman ang pagkababae sa unang pagkakataon. Maingat ngunit marahas na niyakap ako ni Mang Tonyo. Sa bawat haplos ng kanyang kamay, pakiramdam ko ay natutunaw ang buong katawan ko. Ganoon pala kaganda ang malaki. Hindi ko namalayan na lumabas ang mga salitang ito mula sa aking bibig. Huminga ng malalim si Mang Tonyo at bumulong, "Salamat, Aling Minda. Matagal na akong hindi nakakaramdam ng ganito na buhay. Palagi kong iniisip na ang sobrang laki ko ay problema, ngunit ngayon, pakiramdam ko ay tinatanggap ako sa unang pagkakataon." Tumulo ang aking luha. Hindi ito luha ng kalungkutan. Ito ay luha ng kalayaan na bumulwak mula sa natipong pagnanasa at kalungkutan. Ganoon ang lalim ng gabi. Lahat ay kakaiba at nakakatakot, ngunit sa parehong oras, ito ang pinakamagandang sandali sa aking buhay. Pagpasok ng madilim na sikat ng araw sa bintana, namasa pa rin ang aking katawan sa pawis at nanginginig, ngunit payapa ang aking puso.
Humihinga ng malalim, hinawakan ni Mang Tonyo ang aking kamay at sinabi, "Ngayong araw, sa unang pagkakataon sa aking buhay, naramdaman ko ang kapayapaan. Pakiramdam ko ay naaliw ang aking buhay." Tahimik akong tumango at sumagot, "Ako rin. Pakiramdam ko ay ngayon lang ako naging isang babae." Nanginginig ang aking boses, ngunit ito ay sinseridad, hindi kahihiyan. Ang tunog ng segundo ng orasan sa tabi ng kama ay napakalinaw. Tila nagtapos ang mahabang kawalan sa aking buhay at nagsimula ang isang bagong oras. Sa sandaling iyon, wala akong inggit sa sinuman sa mundo. Pagbalik ko mula sa retreat house, ganap na nagbago ang aking puso. Iba na rin ang pagtingin ko sa salamin. Dati, palagi kong nakikita ang mukha na pagod at nanlulumo, ngunit ngayon may buhay ang aking mga mata. Ngunit sa parehong oras, mayroong mabigat at komplikadong pag-iisip na bumabalot sa aking ulo. Dahil nagkaroon ako ng matatag na desisyon na hindi na ako mamumuhay ng isang kasinungalingan sa ilalim ng iisang bubong kasama ang aking asawa. Nang gabing iyon, maingat kong kinausap ang aking asawa habang kumakain siya sa hapagkainan. "Mag-divorce na tayo." Nanginginig ang aking boses ngunit matatag. Ibinaba ng aking asawa ang kutsara at tiningnan ako ng matalim. "Ano? Minda, anong nangyari bigla? Huwag kang magsalita ng kalokohan." Ang kanyang mukha ay nabaluktot, tila gumuho ang mundo. Hindi ako umiwas at tiningnan ko siya sa mata. "Hindi ko na kaya. Matagal na tayong hindi mag-asawa. Matagal nang nawala ang usapan, damdamin at pisikal na koneksyon." Sa mga salita ko, nagbuntong hininga ang aking asawa at umiling, ngunit matatag ako. Noon, pumasok ang aking anak. Napansin ni Jojo ang sitwasyon at nagtanong ng nag-aalala, "Ma, anong sinabi mo? Divorce? Totoo ba?" Nanginginig ang kanyang mga mata. "Plano kong mag-divorce." Nang sumagot ako, namutla ang mukha ng aking anak. "Ma, pakiusap, iligtas mo ang pamilya natin. Matanda na si Papa at may problema pa tayo sa bahay. Hindi pwedeng mag-divorce." Nagmakaawa siya ng desperado. Ngunit hindi ako nag-alinlangan. "Jojo, bago ako maging ina mo, isa akong babae. Kailangan ko nang tapusin ang pamumuhay ng may kasinungalingan at nakakadena ang aking puso. Pasensya na sa iyo, ngunit may karapatan din akong maging masaya." Umiling ang aking anak at nagalit. "Ma, natiis niyo naman noon, di ba? Konti na lang kaya niyo nang tiisin. Bakit ngayon pa?" Ang kanyang boses ay halos nagmamakaawa. Tiningnan ko ang aking anak na may luha sa mata at sinabi, "Hindi mo pa naiintindihan kung gaano kahaba at kasakit ang mga taon na namuhay ako nang hindi naramdaman ang pagiging babae, kahit may minamahal ako. Ayaw ko nang mamuhay sa sakit na iyon." Matagal na hindi nagsalita si Jojo. Sa huli, pumasok siya sa kwarto at isinara ang pinto.
Sadyang binalewala ng aking asawa ang aking mga salita, binuksan ang TV, at pinuno ang bahay ng malamig na katahimikan. Ngunit ang aking puso ay naging mas malinaw. Alam kong wala nang balikan. Nang gabing iyon, nakahiga ako sa ilalim ng kumot at hindi makatulog. Ang mainit na sandali sa retreat house at ang walang pakialam na mukha ng aking asawa ay salit-salit na lumalabas sa aking isip. At isang salita lamang ang malinaw na umalingawngaw sa aking puso. Kailangan ko nang mamuhay ng sarili kong buhay. Ilang araw ang lumipas. Ako ay nasa iisang bahay pa rin ng aking asawa, ngunit ang aking puso ay umalis na. Naging mas malamig ang aking asawa simula nang banggitin ko ang divorce. Nagsasalita lang siya kapag may kailangan at hindi man lang ako tinitingnan sa mata. Sa ganitong kapaligiran, lalong lumala ang kalituhan ng aking anak na si Jojo. Isang araw, huli nang umuwi si Jojo. Namutla ang kanyang mukha at mahigpit niyang hawak ang kanyang cellphone. Pagkapasok na pagkapasok niya sa kwarto, tinawag niya ako. "Ma, tingnan mo ito." Nanginginig ang kanyang boses. Ilang litrato ang nakita sa screen ng cellphone. Malinaw na nakakuha ng litrato ang aking asawa na masayang nakangiti at hawak ang kamay ng isang kabataang babaeng empleyado sa isang hindi pamilyar na coffee shop. Nakatingin sila sa isa't isa at nagtatawanan. Sa sandaling iyon, bumagsak ang aking puso. Ganoon pala. Ang kawalan at kalungkutan na naramdaman ko sa loob ng maraming taon ay hindi lamang isang simpleng pag-iisip ko. Nanggigigil si Jojo habang nagsasalita, "Ma, ganito pala si Papa. Hindi po niyo kasalanan. Naiintindihan ko na po kung bakit kayo nahihirapan." Ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng galit at pagkadismaya ng sabay. Sa sandaling iyon, pumasok ang aking asawa sa sala. Nang ipakita ko sa kanya ang screen ng cellphone, sandali siyang natigilan, pagkatapos ay nagpilit ng ngiti at sinabi, "Ah, yan. Inaayos ko lang ang problema ng empleyado. Wala lang iyan." Ngunit nanginginig ang kanyang boses. Matatag akong sumagot, "Palagi mong sinasabi na wala lang iyan. Ngunit dahil sa mga walang lang iyan na iyon, nawala ang buong buhay ko." Hindi nanginginig ang aking boses. Si Jojo ay nakatayo doon at sumigaw sa kanyang ama, "Pa, tama na. Dahil pala sa iyo kaya gusto ni Mama mag-divorce. Ma, huwag kang magtiis. Nasa panig mo ako." Sa mga salita ng aking anak, napaiyak ako. Ngayon, hindi na ito dahil sa galit o kalungkutan. Sa loob ng maraming taon, walang sinuman ang nakaunawa sa aking tunay na nararamdaman, ngunit ngayon, ang katotohanan na ang aking anak ay nasa panig ko ay nakakapagpagaan ng loob.
Hindi na makapagsalita ang aking asawa. Nanigas ang kanyang ekspresyon at ang kanyang tingin ay nakatutok lang sa sahig. Ni minsan ay hindi ako nag-alinlangan. Dahil ang katiyakan na ang aking desisyon ay tama ay nakabaon na sa kaibuturan ng aking puso. Nang gabing iyon, binuksan ko ang bintana at tiningnan ang kalangitan sa gabi. Kakaibang lamig ang hangin, ngunit ang aking puso ay mainit matapos ang mahabang panahon. Dahil malinaw kong nakikita ang pag-asa na sa wakas ay makukuha ko na ang aking tunay na buhay. Ang pag-divorce sa aking asawa ay mas mabilis kaysa sa inaasahan. Dahil ganap nang lumayo ang aming mga puso sa isa't isa, ang mga formalidad lamang ang natitira. Sa sandaling nilagdaan ko ang mga papeles, mas kalmado ako. Pakiramdam ko ay nakalabas ako sa isang mahabang tunel. Sinubukan ng aking asawa na panatilihin ang kanyang dignidad hanggang sa huli. Anong malaking kasalanan ko para kailangan kong maranasan ang lahat ng ito? Nagpakita siya ng inis hanggang sa huli. Ngunit ngayon, hindi na nagagalaw ng mga salitang iyon ang aking puso. Dahil mayroon ng bagong daan na bukas sa akin. Ilang araw pagkaraan, naaalala ang aming mga alaala sa retreat house, muling nakipagkita ako kay Mang Tonyo. Sinalubong niya ako na may mas kalmadong mukha kaysa dati. Ngayon talagang nagsisimula na. Minda, marami kang pinagdaanan. Sa mga salitang iyon, muling uminit ang aking mga mata. Magkasama kaming nagtayo ng isang maliit na beauty parlor. Sa signboard, nakasulat ang iikalawang tagsibol sa sarili kong sulat kamay. Ang mga tao ay madalas na humihinto at tinitingnan ang bagong tindahan. Habang inaayos ko ang buhok ng mga customer, naramdaman ko na namumuhay ako ng isang makabuluhang buhay na iba sa dati. Palaging nasa tabi ko si Mang Tonyo. Hindi ito mga magarbong regalo o matatamis na salita, ngunit ang pang-araw-araw na pamumuhay na magkasama kaming nagtatawanan at kumakain ang pinakamalaking regalo para sa akin. Pinupuno namin ang mga kakulangan ng isa't isa at muling natututunan ang kahulugan ng pag-ibig na dumating sa huli. Isang araw, mahigpit na hinawakan ni Mang Tonyo ang aking kamay at sinabi, "Minda, ito ang pinakamasayang oras sa aking buhay ngayon. Noon, hindi ko kayang tanggapin ang aking pagkatao, ngunit ngayon, sa harap mo, sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang kapayapaan." Tumango ako at sumagot, ako rin. Ngayon lang ako nakakaramdam na ako ay nabubuhay bilang isang babae. Huli na, ngunit kaya mas mahalaga. Pauwi mula sa beauty parlor, pagkatapos naming magsara, namumula ang mga kalye dahil sa paglubog ng araw. Biglang naisip ko, ang mga tao ay nagsisinungaling sa kanilang sarili dahil sa edad at dignidad, ngunit sa huli, ang mahalaga ay ang lakas ng loob na hanapin ang iyong sariling kaligayahan. Gusto kong sabihin sa inyong mga manonood, gaano man kahuli o gaano man karaming pagsubok at paghihirap ang inyong pinagdadaanan, ang edad ay walang saysay sa paghahanap ng pag-ibig at kaligayahan na tunay na ninanais ng inyong puso.
Huli ko man itong naintindihan, ngunit mas malakas ko itong nararamdaman. Sana ay magkaroon din kayo ng lakas ng loob na hanapin ang inyong ikalawang tagsibol. Maraming salamat sa panonood.